Panayam lang siguro gawin natin, Toto Ramir, kay Dr. Professor Renato de Castro, International Defense Analyst. Pag-usapan natin, kanino ba talaga Palawan? <laughs> Professor De Castro, good morning po sa inyo, sir.
Good morning, Ka Orly. Kamusta po kayo?
Eh, ito, nagugulumihanan ako kasi may lumabas na balita. May isa raw hong Chinese historian na nagsabi na isa raw ho sa in-explore nung araw ay ang Palawan at katunayan yan daw po ay nasa ilalim po ng China. Kahit saan ko tingnan ng history kasi, pasensya ka na, kahit yung mga Spanish o European explorer nung araw, ni minsan talaga hindi sinabing hindi bahagi ng Pilipinas ang Palawan. Ang alam ko, meron pang pagkakataon na ang Taiwan parang idinikit pa nga yan sa Pilipinas dahil yung sa mga panahon na may mga naglalayag sa mga karagatan eh. Ano sa tingin mo, Professor De Castro, itong bagong strategy na ito ng bansang China?
Alam naman ho natin ang Partido Komunista ng China kung paano ho yan mag-fabricate ng kasinungalingan. Ibig ho yung sinasabi nilang 9-dash line, no? Kasinungalingan ho yan. Dahil wala ho sa kasaysayan ng Southeast Asia, ng South China Sea, na nasakop po yan ng mga barko ng mga, sabihin natin, ng mga Imperial China, mga dynasty, mula sa Qing, Tang, or
Qian, hanggang sa Qing Dynasty.
yung Yuan Dynasty, never ho.
Oh.
Oo, wala ho. Gumagamit ang basehan ho ng China, dumadaan ng mga barko namin, nandyan ho ang mga aming mga mangingisda, nandyan mga explorers. Pero ang sagot ho dyan ng July 12, 2016 Arbitral Tribunal ruling, ganun din ho ang mga ancestors ng mga Pilipinos, Malaysian, Indonesians, no? The South China Sea is common to all. Pero paano gumawa ng fabrication ng mga Chino? Ganun din ho yung ginagamit sa Palawan. Ang basehan ho nila, since nagkakaroon ho nag-ugnayan ng economic, trade, no? Ugnayang pangkalakalan. Ang mga nandun ho sa Palawan, mga ating mga ninuno doon sa Palawan at yung mga dynasty ho, kanila na ho yan.
Mm-hmm. So,
Kaya delikado ho talaga ma-improve natin, no? May mga maraming nagsasabi, dapat improve natin yung trade relation natin with China, dependent tayo economically with China. Kasi in the future, baka gamitin yan ng mga Chino, oh, magandang trade relation namin sa Pilipinas, nandiyan yung mga mamamayan namin, nasa mga pogo, amin ang Pilipinas.
kasi baka isipin nila bukas makalawa may dadaong na dyan sa port ng Puerto Princesa, pupunta sa Underground River at kung ano pa mga lugar sa Palawan. Malabong mangyari yon at ni minsan eh, hindi ho naging bahagi ng anumang bansa ang Palawan bukod na lamang sa Pilipinas.
Oo, tsaka yung sinasabi nila si Zheng He, yung sinasabi ng explorer, hindi ho yan dumaan.
Mm.
Hindi ho yan dumaan sa Spratlys o sa Paracels o sa Pilipinas. Kasi ho talaga iniiwasan nila yung mga mabato. No?
Oo, mga bahura.
Mababato dito, ayaw nila maano.
Oo.
Kaya talagang ina-avoid nila. Dumadaan sila malapit ho sa baybayin dagat ng present-day Vietnam or Indochina, Palawan, Cambodia.
Mm.
Pero hindi ho sila dumadaong dito sa tinatawag nila Nanyang o South Sea.
Mm.
Kasi nga ho, hindi pa kaya ng technology nila, ng barko nila, at baka mabangga sa mga barko.
Mhm. Okay, so
So, kasinungalingan po, purong kasinungalingan ho yan.
oo.
Ginagamit lang ho ng Partido Komunista ng China yan para basihan na para may binabalak silang sakupin. At alam naman ho natin talaga ang ginagawa ho ng China ngayon ay nananakop.
Oo. Speaking of, sabi nyo nga eh, plano, sunod-sunod itong pagkakatuklas ng ilang mga espiya dito sa ating bansa. Although wala pang binabanggit kung saan sila connected, but obviously sa mga identity, mga pangalan na sinasabi ng mga otoridad ay mga Chinese national. Marami ba tayong dapat tingnan na hindi lamang ito mga napapaulat, kundi mas marami pa ba ito?
Oo.
At marami ba tayong dapat tingnan na maaring mga kumukuha ng impormasyon sa atin at nakukuha iyang mga bagay na yan dahil sa usapin ng West Philippine Sea, Professor Renato?
Unang-una ho nakikita ho natin kung paano talaga mag-operate ang isang intelligence operation ho. No? Unang-una ho nakikita natin, okay, yung nahuli, unang nahuli ho. Isa lang ho siya, pero meron siya mga apat na Pilipino asset. Di po ba?
Mm.
Tapos yung recently, ho, dalawa sila, tapos may mga PO.
Dalawa at tatlong driver.
Oh.
Oo.
Kasi ho, ganyan mag-operate ho talaga ang any
Teka lang po, nagpapiano po ngayon. <laughs> Sige. Di ba kami napindot lang? <laughs> Akala ko may umaatras eh. Napalikod ako eh. Pag naririnig ko sa kayo to, umaatras ang ibig sabihin nun. Sige, <laughs> pakibalik natin. Baka lang may chinetek sigurong dokumento si Professor De Castro, may napindot.